Oh.
Ayan. Ano ba naman yan?
Ganyan lang.
Ano ba naman yan?
Ano ba yan, Gar? Saglit lang, Gar, oh.
Wala ganong dawi mga gar.
Oh. Tinaga-tsaga lang namin guys. Dalawang oras na kwan. Pagkatapos namin magwalis. Oh. Sasaglit lang. Doon lang tayo dyan sa harap.
Wala gaano.
You know. Ito lang yung lugar namin guys. Oh. Talisayen Cove. Lesase Campsite. Yun oh. Oh, ha? Saan ka pa? Oh, si Papa. Oh. Hello sa lahat ng mga taga Masbate dyan guys. Sa lahat ng mga Magalo. Alright. Oh, ha? Hindi pa namin naubos yung tinapay na baon namin. Yeehaw! Ang dami rin pala, no?
Dami rin ah.
Dami rin.
Galunggong tsaka ano, balyas.
<laughs> Ang dami rin pala pa. Kala namin kunti lang kanina eh.
Mataan. Mataan.
Nakakuan lang pala doon sa compartment.
Parang katulad rin nung nakaraan. Nakaraan.
Oh.
Pero mas magaganda pa ngayon.
Ah, ano lang. Ha?
Oo, mas maganda.
Oh, madaming mataan ngayon eh.
Hmm, mataan. Sayang, hindi maganda.
Dami pang agaw.
Ang bagaw.
Oh, guys. Uy, thank you Lord. Geng geng boys. Oh, di ba?
Hindi na.
Pampo na yan bukas. Dagdag. Dagdag pampulutan.
Pulutan na naman.
Advance happy birthday, mahal ko. Oh. Tomorrow. Nasa Pundaquit pa sila guys eh. Kami lang nandito. Namalengke siya.
Naghahandaan.
Oh, di ba?
Pinaghahandaan ng pagdating.
<laughs> Let's go! Close mo na, geng geng Bernard.
Tara na!
Ah. <laughs> Ah. Yan lang ang buhay guys. Simple lang. Pero rock. Thanks for watching guys. God bless you all. Please like and share. Babush. God bless you all guys.